Dahil close game mga idol, pag-usapan natin ang executions ng Slovenia kontra dito sa Iceland sa late game. Ito, with under five minutes left in the game, no, malamang si Luka ang nagtatanga ng bola at for sure sinabi na natin to sa dating mga videos natin patungkol kay Luka, may double staggered screen sa kanya ngayon. Naka-game plan na rin syempre tong Iceland on how to defend this kasi ako nga hamak na content creator lang nakikita to, inuulit-ulit ko pa, so sila pa kaya na mga kabuhayan na literal yung sport na ito. At ang ginawa ng Iceland ay hindi po lulubay yung tao niya kay Luka. Habol kung habol siya. Kita nyo naman. That's why important din yung dalawa ang screen kasi ang dami niyang iniiwasan na tao. Ending nahiwalay pa rin siya at sumama na itong seven-footer kay Luka. Pretty usual na play ito sa Slovenia at napakagat ni Luka ito sa ilalim. Then after isang possession, inatake po muli ni na Luka tong big man ng Iceland. This time, isang screen lang ang kinailangan kung saan nagda-drop cover tong big sa kanya ngayon. Kaya rin po napakahusay ni Luka mga idol kasi masasabi mong expert na talaga siya in navigating the pick and roll play. Nakitaan niya kanina ng butas ang depensa kasi nag-drop nga yung big man at pinagpatuloy niya lang yon. Hindi talaga siya masabayan ito. Tapos na ang N B A, tapos na rin po ang P B A pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si one X Sports sa una niyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa N B A, P B A, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Heto naman po, with only around one minute and twenty seconds left in the game, ang isa pang diskarte nila ay yung Luka post-up kung saan na-I S O siya kontra sa smaller player. Usually po ay okay lang naman to kasi nga si Luka naman yung nag-I S O. Kaya kung shoot or no shoot man, you got to live with it kasi siya nga ang star player nyo. Ang mahirap lang syempre para sa Slovenia, itong ganitong klase ng mga galawan eh scouted na nga. Planado na nung kalaban kung paano bantayan, kaya nga ngayon may mga nagtuturo-turo sa Iceland para sa placing nila sa depensa. Kaya kahit nagawa ng move ni Luka tong tao niya, may sumalo naman din po na iba. Ganyan po ang game plan ng Iceland ngayon. Mautak din talaga tong si Luka at hanap talaga to ng foul as much as possible pero hindi siya napagbigyan ng ref sa pagkakataon na ito. Kaya heto na mga idol, in-establish lang natin sa unang mga clip na ayun nga, ganun ang depensa ng Iceland lalo na nung sa I S O ni Luka. Handa sila at pinapakita po nila na committed sila in stopping Luka talaga, obvious naman. Kaya ginamit po ng Slovenia yon sa kanilang advantage, no, at imbes na si Luka ang magtatanga ng bola, ginawa siyang taga-screen dito with under a minute left in the game. Kaya yan po yung title natin, ang hindi paggamit kay Luka, ang tamang paggamit sa kanya at least sa mga oras po na ito. Ginamit naman siya bilang screener pero hindi yung usual na role niya na floor general ng team. At bakit naman naging maganda to? Kasi nga committed yung depensa sa kanya, at least yung tao niya. Itong si number six, tignan nyo, sa pag-screen ni Luka, tila wala siyang pake doon sa ball handler basta nakadikit lang siya kay Luka dyan. Pinadaan lang eh. So that's something naka-exploit-exploit talaga. Kaya nga inulit nila to at ganun pa rin. Wala man lang binigay na pressure at hindi man lang nag-switch yung number six kasi iniintindi niya si Luka eh. Kaya mas naging madali tuloy yung drive, then eventually yung kick out.
Tila naging statwa talaga tong Icelandic player na ito at mukhang hindi rin siya naabisuhan ng coaches nila kung ano ba ang dapat nilang gawin sa ganyang pagkakataon. Tinitigan niya lang. Then pinadaan tong si Nikolic. Kaya he has all this space to do yung mga bagay na gusto niya kasi walang pressure sa harapan. Eventually nakahanap ulit siya ng kakampi sa labas. So na-reverse psychology po nitong Slovenia yung Iceland sa late game execution nila mga idol. Ina-expect siguro nila na puro Luka, Luka, Luka lang tong Slovenia. At yun naman din kasi yung laging ginagawa nila sa Eurobasket ngayong taon. Pero ginamit nila si Luka sa ibang paraan sa mga oras na ito at nag-benefit naman sila. Then hindi na rin po nakapag-adjust ang Iceland dyan at late game na. Hindi na rin po sila nakashoot ng tres sa mga oras na ito kahit na sa buong laro ay mahusay na forty-three percent sila from deep as a team. Kaya dahil sa panalo po na ito, nakapwesto na rin po ang Slovenia sa next round ng Eurobasket twenty twenty-five. Ang round of sixteen kung saan yun nga, labing-anim na bansa na lang ang natitira out of the twenty-four na kasali sa torneo na ito. Sa Group D, ayan nga po ang apat na team sa papasok sa round of sixteen, yung Israel, France, Poland, pati nga ang Slovenia. Kaya mas win game din po ito sa Slovenia, no? Kasi kung natalo sila, lalabo lang ang pag-asa nilang makapasok sa next round. Kaya ano po masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po mga idol ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.